Isipin mo to, ipinanganak ka bilang isang lalaki, ang pinakamagandang regalo mo dito sa mundo. Tapos sasayangin mo lang yung potential na meron ka. Isa yun sa pinakawalang utang na loob na bagay na pwedeng gawin ng isang lalaki. Ngayon sasabihin ko sa'yo ang 12 bagay na hindi dapat ginagawa ng isang lalaki. Pero warning lang, kung isa kang man-child, beta male, or simp, malamang matrigger ka sa video na to. Number 1, pagbibiro tungkol sa mga pangarap at goals mo. Oo, importante na may sense of humor tayo at marunong tayong hindi laging maging sobrang seryoso sa sarili. Pero may mga bagay na hindi dapat ginagawang biro. Isa doon ay yung mga goals at pangarap mo. Kung meron kang malaking pangarap o goal sa buhay, wag na wag mo siyang gawing biro. Ang totoo, ginagawa lang ng tao yon kapag hindi siya sigurado sa sarili niya o kaya para gawing komportable yung ibang taong may mediocre na pag-iisip sa harap ng malalaki mong pangarap. Makinig ka, wag na wag mong babastusin yung goals mo at wag mo ring hayaan na iba ang bumabastos dito o ginagawang katatawanan. Naalala ko dati, nagbibiro-biro lang kami ng tropa ko tungkol sa kung ano-ano. Pero dumating yung point na sobrang naging kampante siya at ginawa niyang biro yung pangarap ko. The moment na ginawa niya yon, biglang nagbago ang aura ko. Tinitigan ko siya ng diretso sa mata at sinabi ko na wag na wag niyang uulitin yon. Nagsorry siya at hindi niya na ulit ginawa. Kung hindi susuportahan ng tao yung mga pangarap at goals mo, ang pinaka-minimum na pwede nilang gawin ay manahimik na lang. Wala akong pakialam kung tropa mo pa yan o pamilya mo. Yung gusto mong makuha sa buhay, hindi yun dapat ginagawang biro. Respeto sa sarili mo at sa pangarap mo. Number 2, laging may kasamang iba. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming lalaki ang nasasayang ang potential nila ay dahil hindi sila marunong mag-isa. Lagi silang nakapalibot sa mga taong average lang o kaya naman palaging naghahanap ng girlfriend para lang hindi sila mag-isa. Makinig ka, bilang isang lalaki, kailangan marunong kang pumunta sa mga lugar mag-isa. Dapat kaya mong umupo at kayanin yung sariling katahimikan mo. Kahit pa surrounded ka ng mga magagaling at high-level na tao, kailangan pa rin na minsan marunong kang pumunta sa mga lugar na mag-isa. Wala yang pakialam kung sinehan lang yan na mag-isa kang nanood or kung bumiyahe ka sa ibang bansa. Ang pagiging mag-isa, nagbibigay yan sa'yo ng oras para mag-isip, mag-meditate at makasama ang sarili mong thoughts. Yung mga average-minded na tao, tatawagin kang weirdo, pwede ka pa nilang pagtawanan, pero tanggalin mo ang pakialam mo sa kanila. Ang pinakamalaking asset na meron ka ay utak mo. At kung hindi mo kayang pumunta sa mga lugar na mag-isa at maging payapa kasama ng isip mo, dyan ka matatalo.
Number 3, laging mag-isa. Parang contradiction ito sa sinabi ko kanina, pero hindi. Oo, kailangan marunong kang hanapin ang kapayapaan sa pagiging mag-isa. Pero kailangan mo ring palibutan ang sarili mo ng mga kapatid o tropa na kapareho mo ng mindset. Yung idea ng pagiging lone wolf, laro lang yon ng mga hangal. At sinasabi ko ito bilang isang tao na halos buong buhay ay naging lone wolf. Tayong mga lalaki, kailangan natin ng mga kapatid sa paligid natin. Ginagawa tayong mas magaling sa lahat ng aspeto. Karamihan ng mga lalaki nagko-cope lang sa realidad. Tinatawag nila ang sarili nila na sigma kasi wala silang abilidad makipag-network or makipag-ugnayan sa iba. Hindi nila magets na kahit importante ang pagiging self-sufficient, kasing importante rin nito ang pagkakaroon ng connection sa ibang lalaki. Ang pagiging mag-isa at ang pagkakaroon ng brotherhood pwedeng magsabay at mag-exist ng payapa. Ulitin mo yon. Ang pagiging mag-isa at brotherhood pwedeng magsabay at mag-exist ng payapa. At kailangan mo yan pareho para maabot mo ang best version ng sarili mo. Number 4. Nakikinig lang sa influencers. Sobrang dami ng information online, pero wag na wag kang basta-basta makikinig sa kahit sino. Makikita mo yung mga lalaki tulad ni Andrew Tate na sinasabi na hindi mo dapat basahin ang mga libro. At ang daming fanboys na basta na lang sumusunod sa ganong advice. Hindi nila iniisip or sinusuri ang sarili nila na hindi naman sila ipinanganak na may tatay na chess grandmaster at wala rin silang life experience tulad ni Tate. So, paano mo susundin agad yung advice na yon? Example lang yon, pero applicable siya sa kahit anong advice na makikita mo online. Laging i-analyze muna yung sarili mo at yung sariling buhay mo bago mo isipin kung pwede ba talagang i-apply sa'yo yung advice. Kasi kahit maganda yung advice ng isang tao, kung hindi naman siya bagay or swak sa buhay mo at sa sitwasyon mo, nagiging bad advice pa rin siya para sa'yo bilang individual. Do not be a blind follower. Number 5. Nakakaramdam ng guilt dahil ambitious ka. Maraming tao ang nakakaramdam ng guilt kapag may malalaki silang pangarap sa buhay. Ang reason nito, kasi yung pamilya at mga kaibigan nila, wala naman talagang na-achieve na malaki. Actually, wala talagang kahit sino sa paligid nila ang may na-achieve na malaki. Kaya ang ginagawa nila, nagko-cope sila sa realidad. Sinasabi nila yung mga linyang tulad ng "Money is the root of all evil" o kaya "Rich people are greedy." Mahirap maging ambitious kung lahat ng tao sa paligid mo, puro ganong klaseng basura ang sinasabi para lang makayanan ang realidad. Pero sa parehong oras, hindi mo dapat hayaang ma-down ang spirit mo dahil doon. Ang gawin mo lang, huwag mong i-share or i-discuss yung goals mo sa mga taong ganito kasi hindi sila pareho ng mindset mo. Pwede mo pa rin silang mahalin at alagaan bilang pamilya o kaibigan, pero protektahan mo ang sarili mo laban sa mga limitadong paniniwala nila.
Number 6. Sobra-sobrang emotional attachment. Lahat tayo nakakaramdam ng attachment sa mga tao, bagay o lugar. Siyempre naman, kung meron kang magandang bagay o tao sa buhay mo, natural lang na hindi mo gugustuhin na mawala yon. Pero ang madilim na realidad, mawawalan at mawawalan ka ng mga tao sa buhay mo. Pwedeng nanay mo, tatay mo, o pinakamatalik mong kaibigan, at pwedeng mangyari yon sa oras na hindi mo inaasahan. Hindi ko sinasabi ito para gawing madilim ang video na to o para kabahan ka. Sinasabi ko ito para maihanda ka mentally. Ang pinakamasakit na sakit ay yung makita yung taong nakasama mo sa mga masasayang panahon na unti-unting nagiging alaala na lang. At kahit ganon, kailangan handa ka nang tanggapin yung sakit na yon. Kasi lahat tayo, mararanasan natin yan sooner or later. Hindi ka dapat maging sobrang attached emotionally, na kapag nawala ang isang tao, parang gumuho na ang buong buhay mo. Ang dami ko nang nakita na mga lalaki na nawalan ng mahal sa buhay at hanggang ngayon hindi pa sila nakaka-recover. Mga lalaking punong-puno ng potential pero nawasak dahil sa sobrang pagkakadikit nila sa isang tao. Kailangan mong ihanda ang sarili mo sa mga darating na pangyayari tulad nun. Masasaktan ka pa rin ba kahit gaano ka pa kahanda? Oo, syempre. Tao ka at mahal mo yung taong yon. Pero magkaiba ang masaktan at ang tuluyang mawasak. Darating ang kamatayan para sa ating lahat. Lagi mong tandaan yan. Number 7. Simp. Sa kaibuturan, alam ng bawat lalaki na hindi dapat maging simp. At kahit ganon, karamihan ng mga lalaki nagsisimp pa rin para sa mga babae. Pagpasok pa lang ng isang magandang babae sa isang room, biglang nagbabago yung buong aura nila. Makikita mo yung mga mata nila, nag-iiba at nagiging desperado sila. Minsan naiisip ko na parang nasa dugo na nila ang pagiging simp. Kasi kahit alam na alam ng mga lalaki na hindi dapat gawin, ay ginagawa pa rin nila. Nagdo-double text pa sa mga babae na akala mo ikakaangas pa nila yon. Makinig ka, pwedeng mukhang nakakatawa yan sa labas. Pero sa totoo lang, malaking senyales yun ng sobrang kakulangan ng respeto mo sa sarili. At wala talagang nakakatawa sa isang lalaking walang self-respect. Dagdag ko pa, ang simp ay hindi mapagkakatiwalaan. Sila yung tipo ng lalaki na pwedeng makipag-hook up pa sa ex ng sarili nilang tropa. Number 8. Hinahayaan mong mabully ka. Pag naririnig ng karamihan yung salitang bullying, iniisip nila sa school agad. Pero ang totoo, nangyayari ang bullying sa kahit anong edad at sa libo-libong paraan. Pwedeng mga constant passive-aggressive comments ng isang kamag-anak o kaya isang katrabaho na laging inaasar ka sa harap ng ibang office mates. Pwede rin yung tropa mong laging ginagawa kang katatawanan sa harap ng mga babae para lang magmukha siyang astig. Kahit ano pa yan, dapat kilalanin mo na binubuli ka nila at harapin mo yon. Kailangan mong yakapin ang confrontation kung gusto mong matapos ang bullying.
At eto yung maganda sa pagharap sa bully. Hindi ibig sabihin nun na makikipag-away ka ng 100 beses o kahit 10 beses. Hindi. Kapag ginawa mo ito ng tama, isang beses lang sapat na. Pero kung hahayaan mong tuloy-tuloy ang bullying, mas marami ka pang beses na masisira at matutorture, higit pa sa 100. Kaya yakapin mo yung confrontation at makikilala ka bilang isang taong hindi umaatras at hindi nagpapatalo. Number 9. Masyadong madaldal. Kapag nakatagpo ka ng isang successful na tao, huwag kang masyadong magsalita. Karamihan ng mga lalaki, pilit nagpapa-impress sa iba, pero hindi nila alam yung tunay na lugar nila sa chessboard. Puro ego lang yon at yun ang pumipigil sa kanila para matuto ng mga bagong bagay. Kapag nakatagpo ka ng isang successful na lalaki, maging respectful ka at magtanong, bakit? Kasi kapag mas nagtatanong ka at mas nakikinig ka, hindi ka lang matututo ng madaming bagay, kundi yung kausap mo ay iisipin na interesting kang tao dahil marunong kang makinig at handang matuto. Alam mo, karamihan ng successful na tao, madalas silang nakakasalamuha ng mga nobody na puro daldal. At agad-agad, binabaliwala na lang nila yung mga yon sa isip nila. Pero kapag may na-meet silang tao na respectful, marunong makinig, at willing matuto, nagiiwan ka ng magandang impression sa kanila. Number 10. Iniidolo ang mga celebrities. Karamihan ng lalaki, sinasayang yung oras nila kaka-obsess sa mga celebrities, athletes, o influencers. Sinusundan nila bawat galaw, pinapanood bawat post, at minsan dinedepensahan pa nila online na parang personal bodyguard. Pero eto ang totoo. Hindi ka kilala ng mga taong yan, wala silang pake sa'yo, at siguradong hindi sila darating para iligtas ka kapag tinamaan ka ng mabigat sa buhay. Kapag sumasamba ka sa ibang lalaki, subconsciously nilalagay mo ang sarili mo sa ilalim niya. Yun ay kahinaan. Imbes na iniidolo mo sila, i-analyze mo sila. Aralin mo kung ano yung tama nilang ginagawa, kunin mo yung mindset, at i-apply mo sa sarili mong journey. Ang tunay na lalaki ay hindi nanghihingi ng validation sa pamamagitan ng pagdikit sa pangalan ng iba. Siya mismo ang gumagawa ng sarili niyang pangalan. Number 11. Paghahabol ng comfort. Karamihan ng mga lalaki ngayon, alipin ng comfort. Babad sa Netflix, naglalaro ng video games ng ilang oras, at araw-araw kumakain ng junk food. Yung comfort ay nagiging kulungan na nila, at dahan-dahan, pinapatay nito ang ambisyon nila. Sinasabi nila, "Mag-uumpisa na ako bukas, o kaya magwo-workout ako pag feel ko na." Pero yung bukas na yon, hindi na dumarating. Ang totoo, ang lalaking addicted sa comfort, hinding-hindi makakaabot ng greatness. Pain ang entrance fee sa success. Disiplina ang naghihiwalay sa mga lalaking gumagawa ng history at sa mga lalaking nanonood lang ng tagumpay ng iba. Kailangan mong i-rewire ang utak mo para mas hanapin mo yung discomfort kasi dun mo lang matatagpuan ang totoong growth.
Number 12. Binabaliwala ang purpose mo. Pinakadelikadong pagkakamali ng isang lalaki ay yung mabuhay ng walang purpose. Ang lalaking walang purpose ay parang barkong walang kompas, kung saan-saan lang siya dinadala ng alon at kadalasan diretso sa pagkasira. At ito ang madilim na realidad. Gustong-gusto ng society ang mga lalaking walang purpose kasi madali silang kontrolin. Nagiging alipin sila ng mga trabahong ayaw nila, alipin ng mga babaeng walang respeto sa kanila, at alipin ng mga bisyong unti-unting kumakain ng potensyal nila. Pero kapag nahanap mo ang purpose mo, lahat nagbabago. Energy mo, focus mo, aura mo, nagiging magnetic. Nararamdaman yun ng mga babae, nirerespeto yun ng mga lalaki, at binabalik yun ng buhay bilang reward. Ang lalaking may purpose ay unstoppable. Ang lalaking wala nito, patay na sa loob bago pa man siya mamatay. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag mong kalimutan magpakita ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe.